Pangit. Ako nga pala, si Raymond Alemania. Nagbibigay ako ng testing sa aking kaibigan, si Noriel Rivera. Si Noriel ay isang mabait na bata.
Ano pa?
Kumuha siya nito. Toothpick. <laughs> Toothpick. Kapag toothpick, nilagay mo siya ng siomay, automatic, kakainin mo yun. Parang ganito.
Maasim na.
Tama? Ngayon, so okay, mabait naman minsan yan. Kaya lang, may bulsa sa balat. Yun.
Minsan may uang.
Minsan, yung buhok niya, kahit pangit, okay lang. Basta ride, ride all you can. Yeah. Yun, ano ba? Hmm.
Mga chup.
Yun, si, you know, may girlfriend yung dito, pangalan, Sari. Pag nakita ng, ano, ng mama to, patay siya, sigurado. Sigurado ako doon. Yun, ano ba?
Gago yun, eh. Si Waki, gago yun.
Ayun, yun pa pala.
Gago yun.
Yun.
Puludot yun eh.
Yun, parang siomay talaga yun.
Manyak daw yun.
Hmm.
Manyak.
Hmm.
Si Waki, manyak yun.
Ito mong girlfriend.
Manyak. Manyak sa girlfriend.
<laughs> Ayun lang, bye-bye.
Manyak yun, manyak. <laughs> Umbrella friend. <laughs> Ay naman yan, Waki.
Umbrella friend. Meron mo, umbrella friend.
Umbrella friend.
Umbrella, umbrella. Ako na.